Good morning mga idol. Update po tayo dun sa gulong na natanggal sa truck. Ngayon po ay April 18, 2024. Ito po yung sukat ng gulong. Kaya kung sino man ang may-ari nito, kung ikaw man ang may-ari, magdala ka lang ng 2 valid ID. Pero kung ikaw naman ay company, magdala ka ng 2 valid ID tapos magdala ka ng ID ng company. At na makuha mo ang gulong na ito. Ito po yung gulong. May sukat po siya na 3 feet mahigit. Ayun o. Ayun. Yan. Lampas siya ng 3 feet. 3 feet po mahigit yung sukat ng gulong. Hindi ko po maibaba eh. Wala naman akong kasama. Ayan. Huwag niyong kalimutan magdala ng 2 valid ID kung hindi ka naman company. Pero kung company ka, magdala ka ng company ID. Para masigurado ko na totoong may-ari ang makakakuha. Ano? Yan. Na-report ko yun sa barangay. Sabi ng barangay, huwag nang dalhin sa munisipyo. Eh, hindi mo naman yan ninakaw. Ilalagay namin dito nasa pangangalaga mo at kung may maghanap, ito sasabi namin sa iyo. Tapos, sabi ko naman, kung may maghanap, is papuntahin lang sa akin at ako naman ay handang ibigay agad-agad. Basta may ID ka lang ha, kung sino ka man. Ngayon, pupuntahan po natin yung pinangyarihan, kung saan ko kinuha ito, kung saan nalaglag at kung saan gumulong. Antay lang po at ipopost natin ano. Ito po yung tapat ng pinag-anuhan. Yan. Yan po yung Intertown. Yan po yung tapat. Tapos, dito po na ano, dito po naman, dito po sa highway na ito. Doon. Doon sa lugar na yun. Doon lumagabong yung gulong. Punta natin. Dito lumagabong. Dito lumagabong oh. Yan yung pinaghawian oh. Yan dito, dito, dito. Ay, kita pala yung dinaanan oh. Dito, dito gumulong. Yan. Yung may hawi siya oh. Diyan, diyan bumagsak. Ang pinaghanapan ko ay doon. Doon pag ganun, gabi. Gabi kasi nun eh.
Ah, bebenta mo na.
Hindi. Hindi ko bibenta. May ginagawa lang ako dito. Yan, dyan, dyan.
Papunta dyan. Ito yung tapat noon. Intertown. Doon naman tumakbo yung sasakyan na truck papunta ron, going to Bicol. Pa-Bicol yun eh. Nung tumalbog yung gulong, dito ko hinanap, dito pumunta. Dito po. Dito mga idol, nako. Kagabi, mano ito eh. Madilim. Yan, diyan ko hinanap yan. Yan, paikot-ikot yan. Yan, yan, sa lugar na yan. Tapos, hindi mo na mababakas dito kung saan nagtatalbog-talbog yun eh. Dito, dito. Buti hindi tumama dun sa pader na yun. Saka dun sa bahay na yun, may mga tao dun eh. Malapit na sa kanila yung pinaglaglagan eh. Buti hindi pala tumama dun sa lugar na yun. May bahay pala dun. Buti dun, yung yun ay bahay. Buti hindi dun. Hindi tumama yung gulong. Malaki yung gulong eh. 3 feet mahigit. Dito, dito na ano eh. Dito, dito po. Malapit dito. Dapat pala, minarkahan ko yung pinag-anuhan. Saan nga ba yun? May bakas naman yun eh. May bakat ng pinaglaglagan. Ang layo ng ginulong. Ang layo. Yan dito. Hindi ako nagkakamali. Dito po yun. Oh. Ay, may bakat dito. Dito. Yun, dito nga. Ito, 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 dito. Yan, dito. Ayun, nagpagulong-gulong dito. May bakat. Ayun, oh. May guhit siya, oh. Ito, may guhit na papaganon, oh. Dito, dito. Diyan. Diyan bumagsak yung gulong. Dito tumigil. Ang layo ng kalsada. Oh. Tingnan niyo yung kalsada. Ayun, oh. <laughs> Ang layo ng kalsada. Yung kalsada, yun. Oh, tapos yung gulong dito pumunta. Tapos may bahay dun. Buti hindi dun pumunta. Kasi kung dun pumunta at nagsigawan sila, ang gagawin ko, hahabulin kong pilit yung truck. Ay wala naman siyang tinamaan. Kaya ginawa ko, nung malaman ko naman na dito sa parteng ito, hinayaan ko na lang muna. Kasi naniniwala ko ang mga gulong sumasabog eh. Sigurado kaya natanggal yung mainit yun eh. Kaya nga nung dating ko, medyo mainit pa. Hindi ko muna agad-agad hinawakan. Pero dito po, sigurado ko dito siya bumagsak. Ang layo po. Oh. Ang layo ng yun yung highway oh. Isipin niyo yun oh. Ayun yung highway. Tapos dito natagpuan yung gulong ng truck. Napakalayo. Napakalayo po nung pinuntahan nung ano, nung gulong ano po. Kaya kung sino ka mang may-ari o kung ikaw ay company, magdala ka ng 2 valid ID mo, tapos company ID para masigurado kung iyo nga yun. At kung hindi ka naman company, personal mo, nagdala ka lang ng lisensya mo tsaka isang ID na valid. Kahit SSS pwede na. Para na masigurado ko na talagang iyo. Dahil pipicturean kita tsaka yung kasama yung ID mo eh. Mahirap na eh, baka mamaya ibigay ko sa iyo, hindi pala ikaw may-ari. Gusto ko lang makasiguradong lehitimo may-ari ang makakakuha, ano. Iyon namin nakareport sa barangay dahil sabi ng barangay, ay ilagay mo na lang sa bahay niyo at pag may naghanap ay sasabihin namin na nasa iyo. Huwag mo na daw dalhin ng munisipyo at hindi ko naman daw nakaw yan. Ang kaya ang ginawa ko, pinost ko po yan sa Facebook at saka sa YouTube. Kaya pakikalat na lamang po ninyo para makarating sa mga driver. Siguradong yung mga yan ay magkakakilala eh. Ikakalat din nila yan eh. Kung driver ang iyong kamag-anakan o tatay mo, nanay mo, tatay mo, kapatid mo o tiyo mo, eh pakikalat na lang po para malay nyo sila pala ang kamag-anakan nyo pala yung nag-drive. Ang init dito. Kamag-anakan nyo pala yung nag-drive. At least eh nakatulong kayo sa kanya na ma-recover yung gulong. Eh mahal-mahal din yun. Yun lang po. Ingat sa biyahe. Magandang umaga.